Asenso Pilipino.
Good day, mga kaasenso! Oras na para kumita ng pera at umasenso sa buhay. Ako po si Karen Davila, ang kaagapay ninyo sa pag-asenso. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.
Tayong mga Pinoy, very conscious pagdating sa looks. Kaya naman viral ngayon ang iba't ibang mga beauty and wellness drinks. At maraming celebrities at influencers na rin ang naging beautypreneur ngayon. Isa na dyan ang ating favorite comedian and child actress. I'm sure mapapakhello tayo sa kanyang freshness dahil blooming today si Kiray Celis.
Hello po, hello po.
Kiray, so nice to see you again.
Yes, I'm very happy to see you again, Miss Karen.
Diba? At gusto ko lang sabihin, comedian, artista, naging online seller, ano ka, influencer, and now a beautypreneur.
Yes po, yes po.
Okay, mula sa pag-online selling, kailan ka nagsimula at bakit mo sinimulan ang sarili mong brand?
Actually po, nung pandemic kasi siyempre hindi natin napapansin, super kain, super kain. And nung time kasi na yun, Miss Karen, lahat ng gustong magpadala sa akin ng food, libre promote talaga. Kasi nga parang malaking bagay na yun sa family ko na parang makakain kami ng libre, 'di ba?
Oo, na libre, why not?
Saka lahat tayo nun walang halos trabaho. Lahat nasa bahay. So parang talagang super thankful ako nun hanggang sa napabayaan ko na yung sarili ko. Pero syempre hindi ko napapansin, parang, okay lang ako, sexy pa rin ako, parang gano'n, may tapang pa rin na gano'n, no? Pero po, nung nag-start ako mag-live selling ng iba't ibang-ibang products, first live selling ko, naka 1 million ako na sales. Tapos po,
Pero dapat ipaliwanag natin na yung 1 million na sales, hindi po sa kanya pumupunta yon.
hindi po sa akin. Opo. Dun po sa,
So let's say, nung panahon na yon, kapag naka 1 million pesos ka na sales, magkano lang ibibigay nila sa'yo?
Miss Karen, kung magkano po yung TF ko kapag nagla-live.
Let's say, nung panahon na yon, magkano?
Siguro parang mga nasa 50,000 lang, ganun. Tapos po, nagla-live ako, ganun, ganyan. Tapos laging milyon, laging milyon. Kasi nung una, akala ko po chamba. Tapos milyon, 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 dire-diretso. Tapos parang very business-minded kasi yung boyfriend ko.
And na-meet mo po siya nung pumunta po kayo sa bahay. Tapos parang naisip niya, parang, alam mo, kung nakakabenta ka sa kanila ng milyon, paano kung ikaw yung may-ari ng mga products na binibenta mo?
Ang galing.
Kasi, nabebenta mo nga iba eh. What more kung sarili mo pa? Mas masipag ka doon, tapos ginagamit mo pa. So, mas makikita mo kung mas okay talaga. Tas sa'yo lahat napupunta, hindi yung napapagod ka. Kasi nakikita niya po parang sobrang paos na ako. Tapos kahit sobrang paos na ako, live pa rin ako ng live. Kasi sayang, sabi ko baka next time wala na to. Baka next time hindi na sila magpa-live. Tapos naawa na siya sa akin. Tapos doon po ako nag-start mag-meet po sa Manuf ko po na na-meet, yung Crizel Manuf, na doon nila ako ginaide na eto yung mga products namin, pero ano ba yung gusto mong mangyari? Makakatulong ba sa'yo? Or sa mga gusto mong bentahan? Ganyan. Sabi ko, bakit hindi both? Makakatulong sa akin at the same time, isi-share ko kapag nakatulong po talaga sa akin. Kaya ito pong products ko, lagi kong pinagmamalaki na hindi ko nilabas para makabenta lang. Nilabas ko kasi nakatulong sa akin mismo.
So at first you were an online seller, online influencer. Binabayaran ka ng TF, ng talent fee, para magbenta.
Para sa live.
At ang live po niya, mga 5 oras yan, di ba? 7 oras minsan.
Hindi naman po, mga 3 hours lang po.
Wow.
Pero kasi, kahit gaano ka ka-talkative, yung 3 hours dire-diretso, like walang second na walang pahinga, grabe, sobrang nakakapagod po talaga.
So, yeah. Oo. Oo. At grabe ang sigaw doon, mag-sample ka.
O, alam nyo, ibenta nyo na to.
<laughs> Ganon, non-stop.
Kung gusto nyo, ganun, sobrang diretso talaga, as in non-stop.
Oo.
O, ano bang hinihintay nyo? 5 na lang, 5 na lang. Pag, ano ba, ganun.
Oo. So, tama boyfriend mo, ibenta mo na lang yung sarili mong produkto.
Yes, opo, opo.
So, ano ang una mong produkto na ibinenta? Ano yung unang pinagawa mo?
Actually, sabay po yung Hot Babe pati Hello Bloom. Kasi, yung mano, yes, si Hot Babe po kasi puro kape.
Pakita natin. Hot Babe and ito. Okay. Let's show it. Pakita mo.
Yan po.
O, ikaw.
Ito po.
Hold that.
Ayan. Tapos si Hello Bloom naman po is mga juice.
Ako to. Mga juice.
Yes. Kasi syempre, hindi naman po lahat ng tao nagkakape.
Oo.
Pero
So, magkano puhunan mo nung pinaproduce mo ito?
actually, Miss Karen, depende. Kasi syempre, nung time na yun, hindi ko naman kaya ng bugs, isang bagsakan. Saka, ang pinagmamalaki ko po sa mga products ko, dinamihan ko talaga yung flavors. Kaya hindi pwedeng wala kang gusto at wala kang paborito.
Oo. So when you started, ang puhunan mo for these, ano, 20,000, 30,000?
Opo, patse-patse. Kasi po, kailangan po per flavors, meron akong mga nakatago sa house eh.
Oo. Yes.
So, sobrang liit lang po talaga.
So ano yung una mong binenta online?
Actually, lahat po.
De, ito, like what was the first?
Yung kape po.
Okay. So paano mo to ibebenta?
Tapos sinabayan ko po ng
Paano mo to binibenta?
Anong account po? <laughs> Kasi
Iba-iba.
opo, kasi meron po tayong sa social media, kagaya ng, di ko alam kung pwede sabihin, kagaya ng TikTok, maraming bawal na words.
Ikwento mo. Oh, iba yon. Ah,
Bawal sexy, bawal ka gumanon ng parang, oo, ng curve ng katawan, bawal pampapayat.
figure.
So, ang lagi kong sinasabi, this is good for digestion, may psyllium mass fiber, and may L-carnitine po, ganon.
Oo.
Pero sa iba po, pwede naman sabihin.
Pero you can say na nakakatulong yun sa pagpapapayat sa TikTok.
Hindi po pwede.
So, nagbebenta ka nito sa TikTok, saan pa? Facebook?
Yes po. Tapos, meron din kami sa Shopee, ganyan po.
Oo. Alright. Pero ang live selling energy mo nasa TikTok.
Lazada. Opo, opo. Kasi sobrang bilis po dun magbenta talaga.
Okay.
And dun din po kasi nag-start yung live selling ko.
Oo. Okay. So, ito una mong mga produkto.
Opo.
After nun, what did you do?
Eto, kakalabas lang po nito.
How do you pronounce it?
Daily. Yes.
Daily. Ang galing at ang spelling po iba.
Opo.
Hindi day, talagang day at lee.
Oo, day talaga. For your daily life, daily supplement.
Yan. Sino ang nag-isip ng mga title mo? Hot Babe, Hello Bloom.
Kami-kami lang din po, tinulungan lang din ako ng man ko kasi po, hindi talaga ako ma-business. Gaya nga po ng kinukwento ko po sa inyo, si boyfriend lang talaga yung sobrang business-minded. Ako, kung kaya kong ibigay, bigay ko na lang. Parang ganun, ayoko magbenta. Kaya nung parang naisip ko po, sobrang tinulungan ako nung man of ko sa mga, ay, kagaya ng DTI, yung mga kailangan ko po na papers kasi wala po talaga akong idea. Kahit sa pangalan, variants. Tapos pinatikim nila sa akin, nung pumunta po ako dun sa office nila, pinatikiman ako ng lahat ng flavors. Tapos mamimili po ako kung ano gusto ko dun.
So, bakit ka pumayat?
Dahil din po dito.
Oh, ano yun?
Yes.
Kasi pumayat ka, ang laki po ng pinayat niya.
Opo. Basta po 30 minutes before meal ang ginagawa ko sa coffee.
Ano, which one? Ito kasi ito.
Coffee po muna ako. Oo. Either vanilla chia or may, wala dito, si macchiato.
Okay. Ah, may macchiato ka. Okay.
Ay, oo, wala dito.
Alright.
Tapos, ito po, yes, apple cider, dalawa po sa umaga, tas dalawa sa gabi.
Before eating, apple cider. Oo. Tignan natin ang kanyang apple cider. Gummies ba ito?
Hindi po, capsule po siya.
Oh, ba't mo pinili na capsule over gummies?
Mas mabilis po kasi yung atake ng <laughs> capsule.
Ah, oo.
Opo.
So you take this. Are your products FDA approved?
Per products po.
Per product.
Hindi po tayo naglalabas ng hindi po FDA approved. Kasi kahit ako po, actually kung ako tatanungin mo, sobrang galing na po ng mga nanonood and yung mga buyers natin, kahit online lang, nasa bahay lang, talagang minimake sure nila na FDA po talaga. Actually, sa kanila lang ko lang po nalaman nung nagla-live na ako.
Oo.
Kasi wala akong idea about it po. Kasi nga hindi naman po ako palabili rin online. Saka hindi rin ako nag-check talaga.
So, may training ka ba sa business?
Sila ang galing nila.
May training ka ba sa negosyo?
Actually, everyday po parang nagti-training pa rin po ako. Kasi ang dami kong natututunan until now kasi talagang zero po talaga yung alam ko about business. Talagang gina-guide lang ako ni boyfriend and nung Manuf po na naging family ko na rin.
Alam mo, may mga nanonood sa atin ngayon na perhaps nakalimutan nila artista ka noon. Balikan natin yung sinimulan mo sa pag-aartista. Ilan taon ka noon?
3 years old po ako nag-start. Sumali po ako ng contest dahil gusto kong makabayad sa rent namin, sa paupahan namin. Tapos hanggang tuloy-tuloy na, dire-diretso na. Tapos nag-stop po ako kasi may nakapanood po na madre sa akin from St. Paul. Pinag-aral nila ako for free. Tapos nag-stop ako. Tapos pinahanap po ako ni Direk Bobot for Goin' Bulilit. So yun na po yung comeback ko ulit. Tapos hanggang ngayon, pagod na po. <laughs> Hanggang ngayon pa rin.
Oo, pero ngayon, artista ka pa rin.
Yes po, artista pa rin naman po, pero di po ako kumukuha ng mga shows ngayon kasi di ko po kayang pagsabayin yung business saka po yung taping.
Oo.
Pero yung mga guesting po, nag-guest pa rin naman po.
Oo.
Kasi syempre po, Miss Karen, iba pa rin po yung edge po ng pinapapanood nila ako sa TV habang nagbebenta ako ng products ko. Syempre, mas kilala po kapag artista ka tapos ikaw po yung may-ari ng mga products.
So, ilang taon kang artista bago ka naging online live seller influencer?
Ooh, 3 years old ako nag-start eh. 30 na po ako ngayon.
Oh, wow. Wow, pero, oh.
27.
So, you were on air, you were on in entertainment mga 25 years.
So parang,
Lagay natin. Tapos niya naging online seller influencer ka.
opo.
Mas malaki ba ang kinita mo sa totoo lang nung naging online seller influencer ka?
Actually, ang siguro right word po, mas mabilis. Kasi hindi ko po ma-compare because nakikita ko naman sa family ko kung ano naman na sila ngayon. Kaya parehas naman pong may naipundar na. So, mas mabilis lang po yung online. Kasi po, si online po, ilang oras lang magla-live eh. Unlike sa taping, whole day ako dun. Puyat pa. So, mas mabilis po talaga.
Ang maganda sa kwento mo, ang tagal mo ng artista, more than 20 years, naisip mo pang dumiskarte at magnegosyo. Anong nangyari sa buhay mo at naisip mo, kailangan ko magnegosyo?
Hindi po ako, Miss Karen. Yung boyfriend ko po talaga.
Oo.
Kasi siya yung futuristic eh.
Given na yun. Siya yung, yeah.
Lagi niya sinasabi sa akin, hindi habang buhay meron kang taping, di habang buhay kilala ka, di habang buhay may nagpapapicture sa'yo, gusto ka pa, fan mo, may movie ka, may show ka. So sabi niya, kailangan, since Ang dami mong gusto. <laughs> So parang, and magkaka-family ka na rin. Kasi ako, maarte na po ako sa sarili ko. Sabi ko, what more kapag nagkaanak pa ako, lagi kong sinasabi sa kanya. Sabi niya, kailangan meron kang sarili mong business. Kasi siya may business po eh. Kaya sabi niya, para busy ka rin sa mundo mo, busy rin ako sa mundo ko. Para hindi lang daw po naghihintay ako ng kung kailan po ako meron. At least ito matatawag ko po na sa akin.
So hands-on ka sa brands mo.
Yes po.
Ano ang advice mo sa mga nanunood na gusto magsimula nito? For example, number one, ano ang ginawa mo? So, naghanap ka ng manufacturer.
Naghanap po ako ng manufacturer and ang pinakamahirap kasi, Miss Karen, maghanap ng maayos na manufacturing.
Oo.
Kasi po, maraming pwedeng ibenta. Pero kailangan quality po yung products talaga na mabibenta nyo. Kasi madali pong makapagbenta sa una, pero ang problema po, kung babalik po sila. So, yun po yung una kong hinanap. Yun po, nagbasa ako ng reviews, inalam ko po talaga yung manufacturing, kaya po talagang, yun yung pinakamahirap sa lahat actually. And of course, yung capital. <laughs> Kasi saan ka makakahanap ng malaking pera po para maglabas din ng product?
Oo. So, yun una, the right manufacturer. Number two, researching on the product you want to sell.
Yes.
Sinabi mo ang mga produkto mo, may kaibahan siya compared to the others. Ano yun?
Kaibahan po is mas mura po kami. Kaibahan, marami po kaming flavors. We have 12 flavors and marami pa pong lahat po, in total ng mga drinks.
Of what? Ito. Wow. Wow.
Tapos, meron pa po kaming papasok na 6. Tapos, kaibahan is syempre halal and lahat kami FDA approved po per product. So, talagang magastos po talaga. And stevia. And I think stem cell. Kami lang po yata yung meron po na stem cell.
Oo. So talagang kinarir mo na alamin.
Yes po.
Oo.
And hinintay ko rin po na may mabago sa akin bago ko binenta sa mga tao. Kasi lagi nilang sinasabi, actually maraming nagsasabi, kapag artista or influencer, vlogger, madaling mangbudol kasi nga parang pwede mong sabihin na ginagamit ko to kahit hindi mo naman ginagamit. Pero ito po, since ang dami ko ring in-endorse noon, pero sabi ko, anong pagkakaiba na kapag ako na po yung may-ari? Kasi pwede nilang sabihin, nagbebenta lang din ako eh. Diba po? Pero ang ginawa ko po dito, ginamit ko po muna bago ko binenta para nakita po nila talaga yung result.
Oo. So kapag nagbebenta ka, what was the highest sales ng produkto mo sa isang araw?
Kasi naka 1 million ka nga ng ibang produkto.
Yan po, meron din kaming naka 3 million.
Wow!
Opo, 1 million kami.
Ang galing mo naman. Ito ba yung apple cider?
Opo, lahat po yan, sabay-sabay ko pong nila-live.
Ah, sabay-sabay.
Depende lang naman po kung anong pipindutin mo.
So may one live ka, naka 3 million pesos sales.
Opo.
Oh, congratulations.
Thank you po.
So may bagong bahay na ba si Kiray?
Soon.
Soon, yan ang pangarap mo.
Opo, pero last time po, binilan ko ng bagong van si Mama.
Ang laking bagay noon.
Opo, kasi pangarap.
Kasi nung huli kitang nakausap, niregaluhan mo nanay mo ng 500,000 pesos.
1 million po.
1 million yon. Ngayon, bagong van.
Opo, 1. Opo, bagong van. Nung birthday niya po.
Ah, mabuting anak, may cash pa.
Tas may cash pa.
Lahat yun kinikita mo sa live selling even with your own products.
Opo, opo. Actually, wala na po akong nila-live ngayon. Yung products ko na lang po. Di na po ako tumatanggap ng iba para super focus lang po.
Alam niyo mga kaasenso, kung gusto niyo magsimula ng negosyo, dapat may kaalaman kayo sa e-commerce kasi yan na ang uso ngayon. Alam niyo ba may programa ang Department of Trade and Industry o ang DTI para sa inyo na gustong pumasok sa e-commerce. At para pag-usapan natin yan, kasama natin ang OIC ng E-Commerce Bureau, si Attorney Eril Royce Nagtalon. Good morning to you, Attorney.
Good morning, Ma'am Karen.
Ayan. Ngayon, ang Hello Bloom ni Kiray Celis, isa ito sa mga negosyong sumikat sa TikTok. Paano ba makakatulong ang E-Commerce Bureau sa mga negosyong tulad niya?
Ma'am Karen, three things po. Knowledge, support, and protection. First po, sa knowledge. Tinutulungan po natin ang ating mga online sellers at ang mga MSMEs po natin by providing info sessions po and trainings po na magkakaroon po sila ng basic knowledge po sa digital marketing po and sa e-commerce. Kasama na po dito yan, yung paggamit po ng digital tools. Pangalawa po, pag-onboard po sa platform. We do this po as a whole po, buong DTI po ito, not just E-Commerce Bureau. And of course po, tumutulong din po ang mga digital platforms po at e-marketplaces po sa pag-provide po ng knowledge na to sa ating po mga kababayan na online sellers na po or gusto pa lang po mag-online sellers. Kasi ito po ang pinaka-importanteng bagay. Tamang kaalaman. Suporta po. Of course, after po nila ma-onboard po sa platform, nag-i-engage na po sila sa online sellings, marami rin po tayong trainings po at programa po within DTI po para po matulungan sila mapaunlad po ang kanilang negosyo. Third po, protection. Under the Internet Transaction Act po na nag-create po sa E-Commerce Bureau, pinangangalagaan po natin ang rights at ang karapatan po ng ating mga online sellers.
Okay. So ang tanong ko, bago pa kasi itong department ninyo, bago ito, no?
Kinokontak ba kayo ng mga online sellers or do you approach them? Or do you have a conference? How do you help them?
Ma'am Karen, nagre-reach out po tayo three different levels po. National, regional, and provincial po. Sa regional and provincial level po, nagko-coordinate po tayo sa ating mga DTI regional and provincial offices po para mag-conduct po ng mga information sessions po. Sa national level naman po, kagaya po ng nangyari pong National Food Fair po nitong mga nakaraang buwan po, yan po, nakilahok po tayo dyan. Kasama po natin ang ilang digital platforms, e-marketplaces, na kung saan ang ating layunin po is makahikayat po ng taong bayan po na sumama po, sumali po, makilahok po sa e-commerce. Meron po tayong mga info sessions, meron din po mga nag-talk po galing po sa mga digital platforms, e-marketplaces, para ho mapakita po na madali pong sumali, madali pong mag-onboard dito. Yun po, I think very successful po yung pag-reach out natin na yun. Marami po tayong nahikayat.
Alam mo, ang Pilipinas ang I think isa sa pinaka nasa scam online. Shopping scam. Ang taas natin doon. Ano ang maitutulong ng E-Commerce Bureau para hindi ma-scam? Hindi lang ang customer, pati ang seller.
Magandang topic po yan, Ma'am Karen, no? Unang paalala ko pa rin po sa ating taong bayan, whether po online consumer po tayo, online merchant po, doble ingat po. Maging cautious po sa bawat transaksyon. Maging mabusisi para po maiwasan po natin ang mga online scams o yung mga fraud po na yan. On the part po ng E-Commerce Bureau po, meron po tayong mga systems po and mga programa. Lahat po yan under the Internet Transactions Act. Una po dyan is yung online business database po, na kung saan po, daan po, is mandated po na ma-provide po ang details po ng bawat online merchant po sa ating mga platforms or marketplace po. Ang mga hinihingi po dyan is yung pangalan po, geographical address po, at syempre po yung contact details, whether email address po yan or cellphone number po. Pangalawa po, meron din pong e-commerce Philippine Trust Mark po, na kung saan naman po, though voluntary po siya, mas stringent po ang requirements po niyan. Hinihingi din po dyan is pati po yung BIR po ninyo po. Hihingi po, registration po. Tapos po, yung mga SEC docs, kung korporasyon po kayo, kung cooperative naman po kayo, yung CDA registration nyo po. And of course, yung DTI registration nyo po, kung kayo po'y sole proprietorship po or any individual po doing business po or registered under the DTI po.
Ang layunin po kasi ng dalawang programa na yan or sistema po is to build trust and confidence in the e-commerce system. Maglalakas po ang loob ng isang online consumer kung kaya po niyang i-verify ang isang online seller. Na pag-check niyo po sa online business database po, nandun po siya. Pag meron po siyang trust mark, makikita niyo po yung mga details niya. Ang isa pa pong importanteng feature po niyaan, and mandated din po to under the Internet Transaction Act po, no? Ang online merchant po and even po yung mga digital platforms, kailangan po silang may internal redress mechanism po. Ito po yung sistema po na kung saan paano po nila i-handle po yung mga complaints po ng mga online consumers. Yan po. So, dahil po mandated yan, at kung wala po kayo niyan, eh maaari pong hindi po kayo makapagbenta. Dahil po mandated po yan under the law po.
Alam mo, Kiray, ikaw, you learned along the way kasi online seller ka na ng ibang produkto noon. But what have you learned sa lahat ng experiences mo through the years when it comes to e-commerce?
Siguro po, ang pagkakamali ko noon is nagsasabi ako ng hindi naman talaga. Kaya po parang kunyari, eto ginagamit ko, pero hindi ko naman talaga ginagamit po noon.
Tulad ng? Nung nag-e-endorse ka.
Siyempre po, nag-e-endorse po ako. Pero ngayon, parang sabi ko nga, ang hirap pala no kapag sarili mo na, tas sinasabi mo nang ginagamit mo na talaga, syempre, hindi na nila nakakalimutan yung mga dati mong nasabi. Kaya parang be careful sa mga words mo and kailangan maging totoo ka. Kasi yun naman talaga yung gusto ng mga bumibili at gustong bumili sa'yo. Maging totoo ka lang, yung totoong nasa products mo talaga. Hindi yung sasabihin mo, ah, eto, pampaputi rin kasi, hindi naman yung iba. Parang kumbaga, sabihin mo lang kung ano yung, alam, lagi ko sinasabi kung ano talaga yung nasa box. Kasi kapag hindi na nila nakita sa box, ibig sabihin po, hindi na, feeling nila hindi na yung totoo. So parang maging totoo ka lang, tamang presyo para sa kanila, yung deserve nila and yung gusto nila.
Attorney, ano ang advice mo sa mga consumers? Kasi ang shopping talaga ngayon online na eh.
Ang aking advice po sa ating online consumers po, no, wag po matakot na mag-engage po sa internet transaction or sa online transactions po. Kasi nandito po ang E-Commerce Bureau, established po ang Internet Transactions Act at ang kanya pong Implementing rules and regulations na kung saan po geared towards po yan, yung batas po at ang bureau po to build trust and confidence po between online merchants po and online consumers po.
So, ang e-commerce bureau ng DTI, how could they reach that?
Ma'am Karen, they can reach us through our email address po, e-commerce@dti.gov.ph po. Meron din po kami direct line po, 0277913282. Meron din pong Facebook page ng DTI, it's DTI Philippines po. Meron din po kami mga updates na pinopost po dyan.
Kasi sa totoo lang, kapag may binibenta na ngayon, dapat talaga meron kang e-commerce. Dapat meron kang platform eh, no? E-platform.
Yes po.
Oo.
Saka iba po yung account ko sa account mismo ng products ko.
Oo.
May sarili.
Ano ang pangarap mo, Kiray, in the next 5 years? Isipin mo how you've grown. Ngayon, you have your own products na.
Ang lagi ko talagang pangarap, Miss Karen, sobrang given, makatulong sa pamilya. Dire-diretsong makatulong sa pamilya. Lalo na hindi pa ako nagtatapos sa mga kapatid ko, may mga pamangkin pa. So parang mas dumami at parang mas nangarap pa ako ng sobra ngayon. Kasi ako na rin sa school nila. So parang mas kailangan ko pa mag-work hard, harder pa, kumbaga.
Oo. Pero grabe ka naman. Lahat na, pati pamangkin mo at lahat-lahat, ikaw na.
Opo, kasi, sorry, share ko lang kasi because 2 years ago, namatay yung sister-in-law ko. So yung naiwan niya ng mga anak, ako na po yung naging mama, kumbaga.
Oh. Oo, parang second mom ka.
Yes. Actually, sabi ko nga, lagi ko sinasabi, mahirap maging tita, pero mas mahirap pala talaga maging nanay.
Pero kaya ka blessed ni Lord. Kasi nga, yung mga kinikita mo, ay sinishare mo talaga sa family mo.
Thank you so much po. And hindi lang sa family, ang pangarap ko po is mas marami pang mabigyan ng trabaho.
Gusto mo umangat buhay. Oo.
Yun po talaga. Mas lumawak pa, mas marami pa akong matulungan, mabigyan ng work. And pangarap ko, kung ano yung mga nakuha ko ngayon, sana lahat ng staff ko and yung mga empleyado ko, magkaroon din ng sariling bahay.
Ayan, napakaganda. So, Kiray, ano ang mensahe mo, words of inspiration, sa mga kabataan na gusto na magbenta online, right? Gusto na nila pumasok sa e-commerce.
Kapag may pangarap ka, tuparin mo yan, sipagan mo lang, lakasan mo yung loob mo, and kailangan meron ka lang tiwala sa sarili mo. And marami tayong time, pero kailangan bigyan mo talaga ng oras kung ano yung gusto mo mangyari. Matutupad mo yan, magagawa mo yan, basta kaya mo and galingan mo.
And definitely do not give up. Parang si Kiray, she never gave up.
Thank you po.
Maraming salamat sa iyo, Kiray, and more success, attorney.
Thank you po, Miss Karen. Thank you.
Ang kwento po ni Kiray ay patunay na kahit saan ka magsimula, pwedeng-pwede kang umasenso basta masipag, matyaga, pero dapat innovative ka rin, creative, may diskarte at puso para sa pamilya. Sa ating aspiring entrepreneurs, say hello to your dreams! Huwag po kayong matakot dahil kasama niyo po ang DTI at E-Commerce Bureau na aalalay sa inyong business journey. Muli po ako si Karen Davila. Ito po ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.